Hi guys! Good morning! So, andito naman tayo sa Hinaguan. Makiki-update po tayo dito sa Hinaguan kasi 'di ba malapit na yung kasal ni Donna at ni Bimbo. At mga ginagawa namin dito sa Hinaguan ay inano namin yung mga trabaho dito para malinis na. Malinis na at yung mga trabante naman natin doon ay nilinisan din nila yung mga railings po natin doon kasi para pagdating sa August 2 o August 6 or 8, hindi pala, pagdating sa kasal ni Don at Bimbo, malinis na talaga siya. Kaya tara na guys, let's go! Ayan po si Yaya Hana, oh, naglalakad. Oh, di ba? Kaya see ya, bye! Bye!
Finally, ayan ha, nilinis na po ng ating mga trabahante ang mga tira-tira sa pagwi-welding nila dyan sa gilid ng ating railing. O, di ba? At ayan naman si Ronel, si Ryan, dyan po silang dalawa. At tapos na rin yung ating railing dito sa Hinaguan Nature Farm ni Brenda. Ayan ha, sabaybayan po natin hanggang dulo po yan. Pinaglinis po ni Brenda yung mga gilid para perfect para sa pagdating ng ating ikakasal na si Bembo at Donna. So ayan guys, oh, alam naman natin na nakikita naman natin bawat gilid, bawat daan kasi yung marami talaga nagbago. Ang nagbago una ay natanggal na po yung plastic grass. Ayan ni Brenda. At dito naman sa mga gilid-gilid natin, medyo pa madamo pa kasi hindi pa talaga siya totally na natapos yung ating damuhan sa paglilinis dito sa ating mga paligid sa Hinaguan Nature Farm. At yung mga iba naman ay napuputol na po siya, tinanggalan po ng mga matataas na dahon kasi nga kailangang tanggalin para hindi siya pangit tingnan. At dito naman sa ating area na kung saan po gaganapin yung ating kasal na si Don at si Bimbo. Sobrang linis na po dyan kasi yung mga damo dyan ay sobrang liit na talaga. Pero yung ating mga background natin ay ano naman talaga, sobrang ganda talaga yung ating background. O, di ba? So peaceful talaga, daming mga puno, ayan. Sobrang malinis talaga, pero yung basura natin ay nakatambak po lahat kasi nung isang araw nag-ano tayo ng mga damo or nag-ano tayo ng mga sanga sa ating mga paligid dito sa Hinaguan Nature Farm ni Brenda para perfect daw po tingnan. So abang-abang na lang po tayo guys ha, sa darating na ilang araw ay tapos na po talaga. Bye!
So ayan guys, so si Dave po, ayan po si Dave ay Tats, oh, si Dave Tats. So ayan po sila guys, oh. Nag-ano po sila dito ng balas para maipantay po talaga dito kasi bumaha kagabi, kahapon. So ayan po si Dave at saka si Lingling. Sila po ay nag-ano diyan sa lupa, ay balas. At may naliligo pa, anak ng ating trabahante. Ayan sila. Kasi kahapon kasi, kahit ganun yung kulay ng tubig kasi bumaha kagabi at malakas yung baha, malakas yung ulan. At ayun ngayon si Amanda ay naglalaba. Si Amanda po ay naglalaba ngayon. At ito yung ating labahin. At ako po ay nagsasampay, guys. <laughs> Ay, di ba kung ano, ito po yung ginagamit ni Amanda pangpuwet. Pangpuwet to. Ginamit ni Amanda pangpuwet. Ikaw. <laughs>
Hello, short order ah, ma'am. Short order. Sa kuan yung breakfast.
Bye guys.
Short order ah.
Ito po ang ginagamit ni Amanda pang ano, sa kanyang pangpuwet.
Short order.
Dumikit sa puwet niya.
Wala hotdog, itlog ra.
Dito naman guys, tinulungan ko po si Madam na bunot ng mga damo para malinis yung kanyang mga gilid at nagtatanim po kami dyan ng mga bulaklak. O, para perfect kamo ang aming gagawing trabaho dito. Kaya linis muna kami ha. Bye! <laughs> So ayan sila, ano, ayan guys, magsisimiento po sila dito. Sa sige, pagyaw-yaw dira de maulawan ta. Ah, <laughs> dira guys. Oh, diyan ba? Ay, hawak ka. Yan.
So mag-ano po dito guys, yan po ay tatambakan ko ng semyento natin. Kasi kailangang trabahuin na talaga bago darating yung kanilang ano, kasal ni Bimbo. At ngayong araw na to ay nagtutulungan talaga lahat na magtrabaho kasi para madali na yung trabaho natin. Dito naman ay okay naman siya dito. Dito ay okay na siya. Pero hindi pa masyado. Okay lang siya. Ganun, may upuan naman tayo dito guys. Oh. Diba? May simyento na. Ayan yung ating simyento. Ayan po si Dave. Ayan guys, oh. So, ngayon guys, tatanggalin po natin to kasi pinutol na po siya dito sa sanga. Yan, dito pa yan pinutol at syempre, kailangan natin malinis. So, tatanggalin na po natin at itatapon natin doon sa basurahan. Ah! Ang init guys, oh. Guys, so ngayon, andito kami ngayon sa bahay ni Dennis Hamis at nag-prepare po siya ng ulam at <coughs> request ni Jigjag na ulam ay corned beef talaga yung request niya.
Mas sneaky ko diya. Ayo. <laughs> Mapunggi ka na. Ito, oh, joke lang.
Tapos masarap naman yung corned beef talaga kasi bawal kasi si Jigjag sa mga karne. Tsaka mamantika na ulam, so bawal siya. Ako rin naman, bawal akong hindi kumain. <laughs> Bawal ako hindi kumain. So magluto kami ng ano guys, oh, with patatas. With patatas. Kasama ko si Jigjag dito. So, may tanong lang ako ulit.
Sila ba yun?
Ewa or Dennis Hamis, kumusta ka na? Kumusta ka na pala? Kumusta bilang isang mamamayan <laughs> kasama yung papa mo?
Kilo.
Hmm? Okay lang?
Pwede balik sa aming kuan sa TV stand. Sada lagi ni.
Oh, pero gi pong gi sorry. Ay, ha.
Alis wala adong.
Alex.
Alcala?
Pagkaon na mo.
Kain guys.
Pagkaon na mo. Pagkaon na mo.
Bawal kasi si Jigjag sa ano, mga mantika.
Oo.
Ano yung si Jigjag? Oh.
Tapos na kasi akong kumain guys, sila na lang ang kakain. Go! Tubig muna.
So, ayan guys ha.
Ito, dapat iparisiko na muna.
Niluluto po natin kasi bawal po si Jigjag sa mantika. Habang pinapakulo po natin at pinapalambot yung tosino na yan, yan po ay uulamin po ni Jigjag. Habang si Jigjag doon ay tumataw at kinikilig. <laughs> Hi everyone! Sarap ng ano, patatas na may tawag dito, corned beef. Masabay kami ni ano, ni Dennis Hamis. Gumala lang kami.
Shut up. Kasi tao sa farm niyo.
Si ano,
Mga was?
mga Althea, Gwen, Anseng, Amanda,
Mga was gid yan. Charot lang, charot lang.
J. Ford. Sila lang.